Pinauwi na po sa Pilipinas si Philippine Ambassador to Kuwait, Shulan Primavera, dahil reklamo ng pamumolestya ang kanya, ng kanyang dating kasambahay. Emosyonal namang idinetalye ng kasambahay ang mapait niyang sinapit sa kamay ng dating amo. Narito ang report ni Sandra Aguinaldo.
Hindi napigilan ni Mabel, di niya tunay na pangalan, na maiyak habang ikinukwento ang tatlong beses daw na pagmolestya sa kanya ni Philippine Ambassador to Kuwait Shulan Primavera nang manilbihan siya bilang kasambahay.
Tapos yung kaliwa ko, hinawakan ho niya. Tapos hinalikan ho niya yun, tapos sinabihan niya maganda pala. Tapos binanggit pa niya ang pangalan ng Diyos.
Kahit ilang beses nagpaalam na bumalik sa Pilipinas ay hindi raw siya agad pinayagan. Posible raw na natunugan ng amo niya ang plano niyang magsumbong. Ang takot sa amo noon, napalitan ng galit ngayon.
Parang nakakadiri kasi parang nandidiri at parang nalilito ako sa sarili ko gano'n na parang pin- tinato niya ako ng gano'n. Anong gusto ko lang ipaglaban kung ano ang tama. Yung, yung ano ko po bilang babae. Kasi ang baba ng tingin niya sa akin.
Sa edad na twenty-eight, nagpunta raw sa Kuwait ang dalagang si Mabel para makatulong sa mga magulang. Tumakas siya sa naunang amo dahil sa umano'y masamang pagtrato at naging kasambahay ni Primavera kahit mas mababa umano sa nararapat ang sahod. Sa ngayon, nasa pangangalaga siya ng Oples Center at sumasailalim sa counseling. Ilang ulit nang itinanggi ni Primavera ang akusasyon ng dating kasambahay, pero handa raw itong panindigan ni Mabel.
Para ho sa kanya. Sana lang po, tigilan niya yung pagsisinungaling sa mga tao. Gusto ko lang humingi siya ng tawad sa ginawa niya.
Muling sinikap ng G M A News na kunin ang panig ni Primavera, pero hindi raw muna siya magbibigay ng pahayag, alinsunod na rin sa payo ng kanyang abogado. Ang D F A naman nangakong bubuo agad ng fact-finding team oras na aprobahan ni Pangulong Aquino ang pagsasagawa ng formal na investigasyon laban kay Primavera.
He will be investigated on uh, the allegations uh, presented by uh, the, uh, the accuser. Basically, it would be on the administrative aspect.
Para sa Unang Balita, Sandra Aguinaldo reporting.